Saan ang large po nito? 2XL to
Medium po lang Dito lang.
Ha? Ayan po yung medium na to. Sino po ba naghanap ng medium? Ito po po.
Mercy, pili na. Pero kayo magbabayad. Hindi ako.
Ay, hindi siya yung may partner.
Janice, wag yan. White na white.
Chato, pili na kayo. Kayo magbabayad.
Kanino? Kay Tia?
Ay, ang liit. Ano?
Maliit ito.
Large dapat. Large
Janice, kaway-kaway.
Yes po.
Punta na kayo dito sa Tayabas.
Kay ate.
Magaganda ang ano, kay Manager Tess.
Tabarina. Tabarina.
Dami na naman magtatanong nito sa akin.
Yan, okay, kuya.
Hala, pili kayo.
Ayan, sige te, oo, kasi malawak.
Christy, ah, Christy tuloy.
Magkano nga ini medium?
Tina, kaway-kaway.
Po. Hi, fans!
Ning, maghanap ka ng black niyan.
Yan, Mercy.
Welcome to your vlog.
Oh.
Ay, iba. Ito ilang isa. Ilan ba?
Hello sa mga fans ni Kagawad Norma
Ah, shorts na.
Hello.
Pumida.
Dito lang kayo sa Tayabas.
Ay, sorry.
Mamili. Mahirapan na naman akong sumagot nito sa ano, sa Facebook.
Sa face.
Hirap na hirap na ako. Kasasagot kung saan ito. Ano ba street ito?
Sa Barangay Mateuna.
Barangay Mateuna,
Tayabas City.
Tayabas.
Napili mo si ate.
De La Torres Division.
Ayan.
Ang ganda naman na rin. Type 2.
Sabarina.
Tabanira, Tabanira.
Ito, XL.
Hala, pili kayo, pili
Pajama ba?
O, pili na kayo.
kayo.
Kayo magbabayad.
Kayo magbabayad.
Large lang, large.
Yan, Janice.
Natin yung large.
Kasya sa'yo yan.
Kasi
O, kay Tia naman.
Ikaw, ikaw mo ate, ako magbabayad.
Magkano po ang ganito? Isang terno. Kinelo.
Ate Chato daw.